Welcome back to Afga Hidden Resort YouTube channel. Bago po tayo magpatuloy, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel at maaari lang din pong pindutin ang bell button para kayo ay uh, updated sa aming susunod na mga updates. Ang isa sa inspirasyon para sa Afga Hidden Resort ay ang Club Med Punta Cana na matatagpuan sa Dominican Republic. Ang resort na ito ay kilala sa kanilang kakaibang pagsasama ng modern at native na disenyo na hango sa katutubong kultura tulad ng mga bubong na yari sa pawid at kahoy, kasabay ng makabagong amenities. Ang resulta ay isang maaliwalas at very authentic na, kapili- na kapaligiran na tapat sa lokal na kultura. Sa Afga Hidden Resort, hangad namin ang inspirasyon mula sa Club Med Punta Cana sa kanilang kakayahang ipagdiwang ang katutubong kultura. Hangad din namin gumamit ng mga lokal na materyales tulad ng nipa, kawayan at rattan sa disenyo ng aming resort. Magbibigay ito ng isang kapaligiran na tunay na Pilipino ngunit may global attraction. Katulad ng Club Med Punta Cana, layunin naming maramdaman ng aming mga bisita ang koneksyon sa kalikasan habang nararanasan ang init at ganda ng lokal na kultura.